Ayan guys, tanghali na sila guys, alas siyete. Ayan. Umalis na yung iba. Matutulog ako guys. Ayan. Ayan, kain sila. Itong isa matagal na ito guys. So, matanda na itong isa eh. Ayan. Tapos yung isa kanina kumain na ng chicken wings. Ayan. Kaya wala na siya dito. Ayan. Araw-araw yan sila dito guys. Ayan. Kaya punta tayo sa labas guys. Magpapakain tayo sa labas. Ayan guys. Oh. Mayroon pala naglagay ng uh, pagkain dito guys. Pero paminsan-minsan lang ito guys. Ayan. Ayan. Tali bibe ah. Tali, tali. Ah, tali. Tali, yan na. Tali. Mm. Ayan. Tumakbo yung maliit. Teka, wala man tayong kutsara. Nagdala ako ng yogurt guys. Nasaan na yun? Ayan guys. Tingnan mo guys. Tumatakbo sila sa akin guys. Oh. Ayan. Halika na bebe. Halika, kain. Hello baby. Oo, gutom na ikaw. Tara na, dali, dali, dali. Dali. Ayan na, Gray. Saan si Gray? Ha? Nasaan ang mga maliliit dito? Hmm? Oo, kain, kain na tayo, kain. Kain na tayo. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Kain. Mm-mm. Nasaan si Nasaan si Gray? Kain ikaw, kain. Mm-mm. Mm. Dali, kain, kain. Ayan, naglagay ako kagabi ng pagkain nila guys. Ayan. Ha? Ba't ayaw mo kumain? Nagkalat mo yung mga pagkainan nyo. Sige na, kain na kayo. Mm. Mm-mm. Dali dito. Oh, dali. Hello. Ligpit natin yung ano, yung iba kasi wala tayong paglagyan pag ano. Mamaya, ayan. Ligpit natin ito. Mm. Mm-mm. Dali, kain, kain. Mm. Dali na, bebe. Ay, bilis ba? Ah. Mm. Dali. Dali na, dali na. Mm. Dali, dali, dali. Aray. Aray, aray. Mm. Dali na. Dali. Mm. Bebe, kiang gihapon ka, bebe. Sus, nakiang man ni usa dali. Ay, Ginoo ko nakiang. Tali, tali, bebe, tali. Tali. Tali, tali. Tali, ah. Ah, dali, dali. Dali, bebe.
Mm. Lagay natin dito sa ano. Tali ka dito, halika dito. Halika, bebe. Mm. Mm, mm, mm. Dali. Dali, kain kayo, kain. Kain. Halika, halika, halika. Dali. Dali na, bebe. Ayan siya, guys, oh. Ayan, dali na, dali na. Maliit pa yan noon, guys. Ayan, malaki na siya. Dali na, dali na. Ah. Gre, tali Gre. Sus, Ginoo, nagkiang taon ka, oy, oh. Duha na mo diri nagkiang. Oh, dali, Gre. Oh, oh. Oh, Gre. Oh, yala, kain, bebe. Yala, kain. Ikaw, ikaw, bebe. Taali. Taali, bebe. Ah, ah, ah. Oh, oh, oh. Yala, yala, yala. Ayan, bigyan ko kayo ng royal kahit papaano. Oh, dali, bebe. Oh. Mm, mm. Dali, ah, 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 ah. Dali, dito, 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 dito. Mm, mm, mm. Mm, mm. Dali na. Huwag mga mras. Oh, oh, dali dito, oh. Dali dito. Dito. Mm. Dito, dito, dito. Kain, kain kayo, kain. Baby! Ayan, guys, oh. Maliit. Dali, kain na, kain na. Dali, Gre, kain ikaw, Gre. Binigyan ko ng royal para may resistensya naman sila, guys. Ayan. Yala, kain. Kain, kain. Kain. Oh, yala. Kain. Ang isa maliit. <laughs> Kawawa naman. Bigyan natin. Bigyan natin. Ah, tali, tali. Ah, ah. Tali, tali na. Shh, shh. Ah, tali, oh. Tali, oh. Ah. Mm, mm. Tali. Hoy, shh, huwag mag-away, ha? Tali. Tali, oh. Mm. Tali, bebe. Tali, huwag magtag. Takbo-takbo. Halika, kain. Dali. Mm. Dali na, dali na. Dali na. Dali. Ah. Dali, bebe. Tali hina. Ah, ah. Mm. Tali, tali. Tali, kain dito, dito. Dito, dito. Tali. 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 Shh. Ayan, guys, oh. Dali, dali, dali. Dali na. Ay. Shh. Ay, Ginoo, kaluoy ba? Dali na, bebe. Halika dito. Meron pa dito. Meron pa dito. Dali. Kay Ginoo, kay giilugan man yung isa, oy. Oh, dali na, bebe. Kain ka, oh. Oh. Kain ka, bebe, oh. Gre, tapos ka na, Gre? Mm, nila, kain na.
Hoy, huwag mag-agaw. Ito naman, away-away ba? Away. Ah, yala, Gray, kain na. Dito, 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 Gray. Yala ka, Gray. Gray. Mm. Giubo man in town ikaw, oy. Ah, dali na. Mm. Dali. Kain na, kain na. Ah. Yala, yala. Yala, kain na, bebe. Dali na, dali na. Kain na, kain. Init na. Kain na kayo. Huwag kayo mag-away-away. Dali, kain na, kain. Kain, kain, kain. Hmm. Ikaw, bebe. Kain na ikaw, bebe. Kain na. Kain na. Lagyan natin to ng bato ng huwag na ilipad. Mm. Mm. Yala, kain na, kain. Mm. Yala, kain na ikaw. Ayan. Ayan, mga maliliit, guys. So, ayan. Kaya binibili ko for kitten para makakain naman sila. Ayan, kawawa. Kawawa talaga. Ay, Ginoo, kaluoy sa mga sa mga maliliit. Ayan. Dali na. Share, share lang kayo. Share, share, ha? Share, share. Kaluoy. Kaluoy. Dito tayo, guys. Dito tayo. Bigyan natin yung takot kasi yung isa. Ayan, mayroon pa ako doon sa body. Mayroon ako yogurt. Ibigay ko sa kanila. O, dali. Kain na kayo. Kain. Kain na kayo. Gray. Kain na, Gray. Kain na, Gray. Kain na kayo. Dali na, dali na. Kay kunin ko yung sa body doon. Okay? Yan lang, kain kayo. Ayan. Kumain pa siya, guys. Kunin ko sana. Ilagay ko doon. Bebe, dali na, bebe. Dali na. Mm. Ayan. Bigay ko doon sa mga maliliit. Tapos na ikaw? Ha? Tapos na. Dali na, dali na. Dali na, kain na ikaw. Ayan, binigay ko ng yogurt. Kasi yung binigay nilang dry food, guys, hindi na yata gusto. Hindi ba naubos? Oh. Ang kinain nila yung akin. Yan, yung akin ang kinain nila. Mm. Dali na, bebe. Dali na. Dali na kay, bigyan, bigay ko yan sa kanila. Dali na. Tapos na ikaw? Mm.
Hmm. Kaluoy, gusto pala ni Gray. Maliit pa yan guys, no, ano, noon, maliit pa yan, as in, katulad ito sa mga maliliit. Ayan, ganyan yan siya noon guys, si Gray. Kaya tumatakbo yan tuwing nakikita niya ako. Alam niya kasi guys na mayroon akong pagkain. Ayan, ito rin, maliit pa ito noon. Ito siya ngayon, alhamdulillah, malaki na siya. Ayan. Dali na, bebe. Ha? Kay bigay natin, tapos ka na? Bigay natin dito sa bebe dito. Mm, sige na, sige na, sige na. Bigay natin. Bigay natin kay bebe. Hungry. Oh, nagkiang intan guys kay makipag-away man gud ni good. Oh. Dali, inom tubig. Yala, drink water. Teka lang. Teka lang, bebe. Teka lang. Halika, bebe. Ah, dali. Mm. Dali na, dali na. Halika. Mm. Ito rin may anak ito, oh. Mm. Mm, dali na, kain na ikaw. Kain na. Oh. Dali, kain. Kain na, kain na. Kain na. Oh, dali. Kain. Mm, kain na, kain na. Kain na. Dagdagan natin yung ano. Para makakain kayo. Mm. Mm. Dali na, dali na. Kain na kayo. Mm, dali na, babay na. Kaya ang init na. Ang init na guys. Alas siyete pa nga lang. Sobrang init na. Mm, basa na ako sa pawis. O, sige, may almusal na kayo, ha? Yan, today ngayon pala guys is kuan. Friday morning. Kaya wala ganong tao. Tulog pa mga tao guys. Yan. Ayan, sige na. Kain na kayo. Inom kayo ng tubig ha. May tubig pa kayo. Mamayang gabi na lang. Sige, bye-bye. Ay.